Dahil ang dalawa ninyong anak ang problema ng eskwelahang ito. Oh, for example, kanina lang, yang si Bars, ha, ay may kinagat na kaeskwela niya.
Oh. Ito? Uli-uli, huwag kang magpapaiyak ng kaklase mong babae, ha?
Anong babae? Lalaki ang pinaiyak niya at sinampal pa.
Huh? <laughs> Hindi naman yata ako maniniwala dyan, Missus Principal.
Anong ibig mong sabihin?
Ang <laughs> ebidensya? Aber, nasaan ang ebidensya nyo?
Meron ho! Ito, tingnan nyo! Sariwang-sariwa pa!
Ang tapang talaga ng anak ko.
Talagang matapang. At yan naman, yan namang anak ninyo na si Bruce. Ngayon lang, may pinaiyak din ka eskwela niya.
Bruce, huwag mo sabihin, babae naman ang pinaiyak mo.
Lalaki po.
Lalaking graduating.
Malapit nang gumraduate ng elementary? Hindi ho, ng high school. Tingnan niyo ginawa niya sa estudyante ko. Iba talaga tong mga anak ko.
Oo nga, talagang iba. Kaya kailangan ninyong disiplinahin ang mga yan, ha? Ang pagdisiplina sa mga ganyang klaseng bata nagsisimula sa loob ng tahanan. At isa pa, kaya ko kayo pinatawag dahil sa Friday may field trip ang mga bata. Siguro alam na naman ninyo yun dahil nagpadala kami ng sulat sa mga magulang.
Natanggap ko.
Ngayon, ang gusto ko, sumama kayong dalawa bilang volunteer parents. Pero di tulad ng ibang volunteer parents na ang binabantayan ay maraming bata. Ang babantayan ninyo ay ang dalawang anak niyo lang na yan. Okay?
Ah, oo po. Ah, sige po, magpapaalam na ho kami.
Sige ho, alis na ho kami.
Ah, let's go.
O Bruce, mga gamit mo, tingnan mo.
Oh.
Baka may kulang pa.
Hmm. Oh, anak, bakit?
Hindi ko po mahila eh.
Kumpleto na ba yan?
Para yan lang eh.
Kumapit kayo! Mama! Ano nangyari sa inyo?
Lika lang, lika lang, lika lang.
Naku! Ma'am! Ma'am!
Pinahirapan mo ako?
Alam mo bang malaking virus ka sa amin? Dahil matagal mo kaming pinahirapan. Pero ngayon, tapos na ang paghihirap namin. Dahil katapusan mo na!
Urot!
Uy, oh, oh, sandali lang, sandali lang, sandali lang. Sandali lang kayo mga chong. Ito, huwag kayong magugulat, ha? Kasi, meron ako nakita, mahaba ang buhok, maputi, at nakaupad.
Hmm? Hmm?
Ah, ah, saan, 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 saan?
Upad. Ito, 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 ito. Dito, sa kaliwa, sa kaliwa.
Baka may kasama yan, ha?
Kaliwa, ah.
Wala. Sige, simplihan nyo na, simplihan nyo.
Ah.
Ya, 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 tahan, tahan, tahan.
Eh, Tarantado Oo, hindi.
Ikaw, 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 talaga.
Nakakaba.
Kabayo yun eh.
Ay.
Ako naman din. Mario Joseph.
Eh, eh.
Atay, ha? Saka yun. Tago niya ako siya.
Eh, kung tayo dyan. O, ano gagawin natin?
Sabi ka, hindi niya mo yan. Chong.
Ayan na, ayan na. Lumalapit na. Pascal.
Siya ho, siya ho.
Ayan na, ayan na, ayan na. Lumalapit na.
Hello.
Ay.
Eh, ha, sir, Chief.
Ay, my God.
Kayo nga! Ikaw!
Siya nga, siya nga.
Hindi ako marang magkamali.
Chief, manager.
Kayo nga ang nakikita ko sa T V.
Ah.
Kayo mga lumalabas doon. Ikaw, si Wrong Ranger ka.
Ah. Ah.
Aba, madalas na mapanood doon. Ang galing mo sa draw.
Ah.
Ikaw, si Helen Bellat, ha? <laughs> Mabuti na lang nakita ko ta. Uh, maaari bang papirma naman ang autograph, oh. Ha?
Ah.
Hangang-hanga ako sa'yo, pare. Ito naman, pagdating sa draw, ang galing. Ito naman, pag, pagpapayo, okay ka, pare.
Ah.
Naku.
Ah, gusto mo, ah.
Pag, uy, sulat mo na rin yung telephone number, ha?
Oh, no, no.
Okay ba, okay?
Gagaling itong apat na ito.
Ranger.
May shooting kami ngayon.
Ha?
Oo.
Thank you, pare, ha? Mabuti na lang nakita ko kayo. May shooting ba kayo ngayon? Ha? Naku. Ganun ba? Ay, pakamay naman, oh.
Oh, okay, okay. Sige, ah.
Sige, pare, ha?
Bye-bye.
Oh, Aling Epang, mahangos kayo, ah.
Nako, mabuti tasalubong ko kayo. Si Mang Jaime nyo, yung asawa ko, sinumpong na naman ng sakit. Hahanap ako ng manggagamot. Naku, maski na albularyo. Gamutin lamang yung asawa ko.
Albularyo daw. Ay, ewan ko, wala, wala tayo.
Oo. Magbabayad ako maski magkano. Maski magkano. Sige.
Ay, ito ang albularyo.
Albularyo ka.
Oo, oo.
Magaling yan. Sayang lang kung hindi ko nadala yung mga diploma niyan. Albularyo. Magaling mo, Harvard University.
Oo, <laughs> albularyo nga ho ako.
Hindi na bali yung diploma. Ang ibig ko sabihin, kung ikaw ay albularyo, gamutin mo ang aking asawa.
Ah, oo, albularyo. Albularyo.
Magbabayad ako.
Okay, okay.
Mm.
Sige.
Albularyo. No, mm, doon na ho tayo at pag-usapan ho natin yung bayad.
Tena. Tena.
Yung bayad.
Mm.
Teka, meron bang kurso albularyo?
Abay, eh, basta sa akin lahat meron eh.
Ay, sige.